Okay, paano ba natin igagalang o i-honor ang disenyo ng Diyos sa ating buhay? Una, read God's Word daily. Pangalawa, respect differences. Magkakaiba tayo. Kailangan natin ito irespeto. At pangatlo, stay present. So, ano ibig sabihin nun? Mamaya ipapaliwanag ko yan. Pero dun muna tayo sa number 1. Parang simple lang, ano? Read God's Word daily. Pero tingnan natin, ano ba yung gustong sabihin sa atin ng Diyos ngayon pagdating sa pagbabasa ng kanyang salita? Sabi sa 2 Timothy 3:16-17, ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan, sa pagsaway sa kamalian, sa pagtutuwid sa likong gawain, at sa pagsasanay para sa matuwid na pamumuhay. Verse 17, upang ang lingkod ng Diyos ay maging ganap at handa sa lahat ng mabubuting gawain. Kaibigan, ito ang totoo. Ikaw ay isang masterpiece at bawat masterpiece ay may instruction manual. Narinig mo na ba ang Steinway and Sons Grand Piano? Hindi lang ito basta piano. Ito ang standard of excellence pagdating sa classical music. Ang bawat isang piano ay masterpiece. Bakit? Kasi hindi galing sa factory line, kundi ito ay handcrafted, ginawa ng kamay. Alam mo kung gaano ito ka-espesyal? 12,000 individual parts ang ginamit sa paggawa ng Steinway. Isang taon bago matapos ang isang piraso nito, gamit ang pinakamagagandang kahoy at materyales sa buong mundo. At ang presyo, nako, hindi basta-basta. Maaaring umabot ito ng 10 milyon hanggang 15 milyon kada unit. Ginagamit ito sa world-class concert halls, prestigious music schools, at mga top pianists sa buong mundo. Ang isang Steinway piano ay hindi nililikha para lang tumunog o tumugtog. Ito ay nililikha para maglabas ng ganda, maglabas ng emosyon at karangalan. Ito ay isang tunay na masterpiece. Pero alam mo ba, kahit gaano ito kaganda at kamahal, may kasama pa rin itong manual. Bakit kailangan ng manual? Dahil kung mali ang pag-aalaga, masisira ang kahoy nito. Mawawala ang tamang tunog. Magkakaroon ng crack o warping at mawawala ang tunog nitong world class. Kaya bawat may-ari ng Steinway, inuutosang sundin ang manual. Saan ilalagay, paano lilinisin, gaano kadalas ito itotono, anong humidity level ang dapat. Pero alam mo kaibigan, ikaw ay mas mahalaga pa sa isang Steinway piano. Ang katawan mo, ang isip mo, ang kaluluwa mo ay hindi gawa ng tao. Ikaw ay dinesign ng Diyos. Ikaw ay masterpiece ng Diyos. Mas mahalaga ka pa sa 12,000 parts ng piano na yan. Dahil ikaw ay ginawa sa image ng Diyos. At gaya ng Steinway, kung hindi mo susundin ang manual mo, ang Bible, masisira ka, magugulo ang isip, malilito ang puso, mamamali ang direksyon ng buhay, at ang tunog ng buhay mo wala rin sa tono.
Pero kapag araw-araw mo sinusunod ang Word of God, buhay mo ay magiging instrumento ng papuri. Hindi exempted sa problema, pero maayos ang timpla. May harmony, may direksyon, may purpose. Kaibigan, ikaw ay masterpiece, pero hindi sapat na alam mo lang yan. Kung gusto mo manatiling maayos ang pagkakagawa sa'yo, kailangan mo sundin ang manual. At ang manual mo ay hindi gawa ng tao, kundi ito ay ang salita ng Diyos, ang Biblia. Basahin mo ito, aralin mo, isabuhay mo araw-araw. Kaibigan, ikaw ay masterpiece ng Diyos. At bilang masterpiece, hindi ka dinisenyo para sundin ang kung ano ang trending sa mundo o sundin ang sarili mo, kundi dinisenyo kang sumunod sa gabay ng salita ng Diyos. Yun ang design mo. Kapag pinipili mo magbasa, magtiwala at mamuhay ayon sa kanyang salita, pinaparangalan mo ang disenyo ng Diyos sa buhay mo. Pinapakita mo na may tiwala ka sa artist kahit pa nga sa tingin mo ay hindi pa buo ang itsura ng masterpiece. Kasi kahit anong itsura mo, kahit ano pa estado mo sa buhay, kahit may kahinaan ka at kahit maliit ang tingin ng iba sa'yo, para sa Diyos, ikaw ay masterpiece. Hindi siya nagkakamali, siya ay perfect. Ikaw ay nakatakdang magbigay ng glory sa kanyang pangalan. Ang kailangan lang ay makipag-cooperate ka sa kanya. Ikaw ay masterpiece na kapag tinitignan ka ng tao, sasabihin nila sa'yo, ikaw ay kakaiba. Kakaiba ka magmahal, kakaiba ka sa katapatan, kakaiba kang asawa, kakaiba kang magulang, kakaiba kang anak sa Diyos at pagmamahal sa kapwa. Pero hindi mangyayari ito kapag hindi mo ino-honor ang disenyo ng Diyos na ikaw ay hinuhulma niya sa pamamagitan ng kanyang salita. Kaya kapag pinili mo sumunod sa kanyang manual araw-araw, hindi ka lang basta nabubuhay, kundi nabubuhay ka ayon sa disenyo ng lumikha sa iyo. Kaibigan, basahin mo ang salita, aralin mo, isabuhay mo araw-araw. Bakit? Dahil yan ang paraan para i-honor o igalang ang pagkakagawa sa iyo ng Diyos. Alam mo, parang pag iniisip ko, no? Halimbawa, meron akong gadget and then meron yung manual and then basta lang kung paano ko lang ginamit yung gadget na yon, tapos yung manual hindi ko binasa hanggang sa masira. Alam mo, parang ang sinasabi ko, walang mahalaga ito. So, okay lang. Pero kung maingat mo binabasa yung manual and then gusto mo, ayaw mo masira yung gamit mo, gusto mo ma-maximize mo, maging efficient ito. Alam mo, parang sinasabi mo sa Diyos, Lord, yung manual mo, kaya ako binabasa kasi iniingatan ko ang katawan na nilikha mo. Iniingatan ko yung temple mo at iniingatan ko yung buhay na binigay mo sa akin, yung design na binigay mo sa akin, yung purpose na gusto mong matupad ko sa buhay ko.
Pero bakit nga ba mahalaga ang Bible? Tignan natin ang sinabi ni Pablo sa Timothy. Ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos. Okay? Yan yung sabi. Ibig sabihin, ang bawat salita sa Biblia ay hindi gawa-gawa lang ng tao. Ito ay God-breathed. Ang Bible ay hindi lang nakaka-inspire, kundi inspirado ito ng Diyos mismo. Kung wala siya na gumagabay, ay wala ring maisusulat sa Bible. Walang tao ang makakagawa nito sa sarili nilang kakayahan. Kaya nga kaibigan, makakasigurado ka na mapagkakatiwalaan natin ito. Now, para saan daw ang salita ng Diyos? Sabi sa talata, ay kapaki-pakinabang sa pagtuturo ng katotohanan. Ang ibig sabihin, hindi opinion ng tao ang Bible. Kaya kung gusto mo malaman ang katotohanan na susundin mo sa iyong buhay, dito mo yun makikita at hindi sa social media. Tapos saan pa ginagamit ng Diyos ang manual niya para sa atin? Sabi sa talata ay sa pagsaway sa kamalian. Alam mo, na-realize ko, may mga ginagawa tayong akala natin tama, pero mali pala. Kasama na ako dito. Pero ang salita ng Diyos ang nagbibigay ng pagsusuri sa atin. Ito ang ating salamin. At maririnig natin siya minsan sasabihin sa atin, anak, hindi yan ang disenyo ko sa'yo. Anak, mapapahama ka dyan. Huwag mo gawin yan. Alam mo, every time na nagbabasa ako ng Bible, araw-araw, pag nagbabasa ako, ang daming sinasabi ng Diyos. At karamihan dito, alam mo kung ano, yung sinasabi niya sa akin, direction niya sa akin, sa buhay ko. At dito niya ako kinoconvict. Alam niya kung ako ay merong nakausap na kasamahan namin sa trabaho at ako'y nakapagtaas ng boses, alam niya, papabasa niya sa akin yung talata. And then sasabihin ko, Lord, thank you. Pinaalala mo sa akin na marapat akong magmahal ng walang kondisyon. Marapat akong magpahalaga sa bawat nakakasama ko sa trabaho. Then, para saan pa ang Bible? Sabi, sa pagtutuwid sa likong gawain. Hindi lang ito nagsasabi ng mali. Ito, mali ka dyan, mali ka dito, mali ka dyan. Hindi. It helps us correct our ways. Para tayong sirang painting na inaayos ng artist. Hindi niya tayo tinatapon. Ah, ito pala, nakasampung beses ka na na ginawa mo to. Tama na, enough na, puno na yung salop, cancel ka na. No, hindi. Aayusin ka ng Diyos. Pag sinabi mo, Lord, patawarin niyo po ako. Gusto ko pong bumalik sa inyo. Ayusin niyo po ako. Ang nais ng Diyos, ang puso ng Diyos, hindi ka i-cancel. Kaya niya pinapabasa yung salita niya. Gusto niyang ayusin ka. Gusto niyang makita mo, magsalamin ka sa Bible. Tapos ano pa layunin ng salita ng Diyos? Sabi diyan, sa pagsasanay pa para sa matuwid na pamumuhay. Kaibigan, kung araw-araw binabasa mo ang salita ng Diyos, araw-araw din ay pinapractice ka ng Diyos sa righteousness. Hindi instant ang pagiging Christ-like, pero kung araw-araw mo binubuksan ang salita niya, unti-unti kang hinuhubog. Now, para saan ang paghuhubog ng Diyos? Sa pamamagitan ng salita niya. Alam mo kung anong para saan yon? Ang sabi diyan, Upang ang lingkod ng Diyos ay maging ganap. Wow! Ano yung goal? Maging complete, maging equipped, maging mature, maging ready. Kaibigan, ito yung katotohanan. Kung gusto mo gamitin ka ng Diyos, ay hindi pwede yung half-baked faith. Kung gusto mo gamitin ka ng Diyos, kailangan mo yung Bible. Hindi mo pwede sabihin, gusto ko maging D-group leader, tapos hindi ka nagbabasa ng Bible, hindi mo ito minimeditate, hindi ka gumagawa ng journal mo, kino-compare mo yung buhay mo doon sa Bible, hindi ka pwede maging leader. Mahihirapan ka ituro yung isang bagay na hindi mo tinanggap sa Diyos, mahirapan kang ibigay. Wala kang maituturo na galing sa Diyos, na mula sa puso mo, na merong conviction kung hindi ka nagbabasa ng Bible. Kung hindi mo nakakausap ang Diyos ng taimtim, ng malapitan, at ng intimate. Kung ayaw mo maging hilaw, kailangan connected ka sa Word of God. Sa totoo lang, marami sa atin gusto magamit ng Diyos. Gusto makarinig mula sa Diyos. Gusto magtagumpay sa lahat ng area ng buhay. Sino po sa inyo gusto magtagumpay? Nako, ako kailangan ko ng tagumpay. Gusto ko magtagumpay sa pamilya ko. Gusto ko magtagumpay sa marriage ko. Gusto ko magtagumpay as a parent. Gusto ko magtagumpay sa trabaho ko. Lahat ng area ko, pati sa ministry, sa D-group ko, gusto ko magtagumpay. Gusto ko matuto sila. Gusto ko makita ko sila isang araw, silang lahat ay nagdi-disciple na at yung dinidisciple nila, nagdi-disciple din. Gusto ko maging matagumpay. Gusto ko gumaling. At marami sa inyo gusto magkaroon ng direksyon. Kaya lang ang problema, kung hindi tayo nagbabasa ng Bible, hindi tayo magtatagumpay. Hindi ka nagme-meditate ng seryosohan, hindi ka nagbibigay ng time, kaibigan, hindi ka magtatagumpay. Paano ka gagabayan ng Diyos kung hindi mo binubuksan yung kanyang mensahe? Paano mo makikita ang masterpiece na ginagawa niya sa iyo kung hindi mo sinusunod ang disenyo at plano niya? Paano mo ma-appreciate na meron palang ginagawa ang Diyos sa buhay mo na mismo na ipaalala niya sa iyo? Minsan parang inisip natin, naku, bakit ganito? Bakit ganito yung turing sa akin ng aking boss? Bakit ganito yung nangyari sa aking pamilya? Bakit ganito? Bakit ganyan? Hindi mo malalaman yung sagot hanggat hindi ka intimate sa Diyos. Hanggat hindi araw-araw nakikinig ka sa Kanya, hanggat hindi araw-araw na kinakausap mo siya, hindi mo malalaman kung bakit. Marami tayong tanong na hindi natin malalaman yung sagot kung hindi tayo nagbabasa ng Bible. Alam mo, ayon sa Christianity Today, 80% ng churchgoers hindi nagbabasa ng Bible. 40% lang ang paminsan-minsan lang kung magbasa. Nakakalungkot, di ba? Minsan gusto natin ng lakas, guidance, success, pero disconnected tayo sa source. Gusto mo ng breakthrough, pero hindi ka nagbabasa ng instructions ng Diyos. Tapos magtataka tayo, Bakit magulo? Bakit empty? Kung bakit hindi buo ang relasyon natin sa Diyos. Kaibigan, kung ayaw mo maligaw, araw-araw ka magpagabay. Ang Word of God ay parang ilaw sa madilim na daan. Sabi sa Psalms 119:105, salita mo'y isang tanglaw na sa akin ay patnubay. Sa landas kong daraanan, liwanag na tumatanglaw. Kapag iniwasan mo, babangga't babangga ka sa maling desisyon. Kapag iniwasan mo yung salita ng Diyos, babangga ka sa maling relasyon, maling direksyon. Pero kapag araw-araw mong binabasa, binubulay-bulay, sinasabuhay, dahan-dahang lumilinaw ang masterpiece ng Diyos sa buhay mo. Ayon sa talata ay ang salita ng Diyos ay ilaw na gagabay sa iyo para matupad mo ang layunin ng Diyos para sa iyong buhay. Kaibigan, sinong boses ang mas madalas mong pinapakinggan? Ang salita ng Diyos o social media? Kailan ka huling tinamaan, tinuwid o pinatibay ng salita ng Diyos? Nagbibigay ka ba ng full attention mo sa Diyos o tira-tirang oras lang? Kaya nga, simulan mo araw mo hindi sa pag-check ng notifications, kundi sa salita ng Diyos. Mag-set ka ng 15 to 30 minutes bawat umaga. Gamitin mo ang Bible. Kung di mo alam kung saan magsisimula, magsimula ka sa Psalms o sa Gospels, Matthew, Mark, Luke, John. Nako, magsimula ka dyan. Napakaganda niyan, lalo na yung Psalms. Gawin mo ito araw-araw. Ako, ang suggestion ko, Psalms 139. Basahin mo yan araw-araw. Basahin natin to, hindi kung kailan mo lang ma-feel gawin. Hindi kung may emergency lang. Tandaan mo ito. Ikaw ay isang masterpiece at ang manual ng artist ay nasa kanyang salita. Kaibigan, kung iniisip mo mahirap magbasa ng Bible araw-araw dahil busy ka, pagod ka, o wala kang gana, naku, makinig ka sa kwento ni Mary Jones. Bumalik tayo sa 1790s sa mabatong kabundukan ng Wales. Isang batang babae, walang yaman, walang sapatos, walang sariling Bible, pero puno ng pagmamahal sa salita ng Diyos. Mary Jones ang pangalan niya. 8 taon pa lang siya nung naging Kristiyano, nung nakilala niya ang Panginoong Hesus. Grabe, no? Nang matuto siyang magbasa, isa lang ang nasa puso niya. Lord, gusto ko ng sarili kong Bible. Gusto ko ikaw mismo ang makilala ko araw-araw. Pero noon, ito yung problema. Bihirang-bihira ang Bible, lalo na sa wikang Welsh. Alam mo, 6 years siyang nag-ipon ng pambili ng Bible. Kasi gustong-gusto niya. Mahirap lang sila. Kaya inabot ng 6 na taon. Biruin mo yun, yung konting-konting pera iniipon niya para lang mapagdugtong-dugtong niya habang umabot ng 6 years at makabili siya ng Bible. Naglinis siya ng bahay, tumulong siya sa bukid, nag-sideline siya, naghanap siya ng kahit anong trabaho para lang makabili ng Bible sa edad na 15 years old. Imagine niyo nag-ipon siya simula 8 years old Meron na siyang conviction na basahin niya yung salita ng Diyos. Meron na siyang conviction na makipag-usap sa Diyos. Edad 15 years old, sapat na ang naipon niya. Pero may isa pang challenge. Kailangan niya maglakad ng 25 miles o 40 kilometers para makapunta doon sa bibilhan niya ng Bible. Parang Antipolo, papuntang Alabang Town Center. Grabe, ang layo. Tapos maglalakad ka ng nakapaa. Now, bakit siya nakapaa? Kasi inisip niya, kung ipambibili ko pa ng sapatos to, hindi ako makakabili ng Bible. So, willing ako maglakad 40 kilometers. Hindi yun para kang naglalakad sa semento ha, pantay. Alam mo, mabato doon sa bundok na yon, lupa, wala pang masyadong pavement na daanan, kabundukan. Isang buong araw siya naglakad, duguan ng paa, pagod yung katawan niya, pero buo pa rin yung loob niya. At pagdating niya sa bahay ng pastor, si Thomas Church, may masakit na balita. Ubos na ang lahat ng Welsh Bible. Hindi niya inabutan na nabenta yung last piece. Alam mo, grabe, umiyak si Mary. 6 na taon na sakripisyo tapos nawala lang. Pero alam mo kung ano nangyari? Naantig yung damdamin ni Thomas Charles. Binigay niya kay Mary yung sarili niyang Bible. Pero hindi doon nagtapos yung kwento. Ang pagmamahal ni Mary sa Bible ay naging apoy. Dahil sa kanya, si Thomas Charles ay tumulong magtatag ng British and Foreign Bible Society noong taong 1804. Isang organisasyon na nag-distribute ng higit sa 2 bilyong Bible sa buong mundo. Isipin mo yon, dahil sa isang batang babae, isang simpleng kagustuhang makilala ang Diyos, naging daan para milyong-milyon ang makarinig ng salita niya. Si Mary Jones ay namuhay ng 82 taon at hanggang sa huli, hawak pa rin niya yung Bible niya. Anong tinuturo nito sa atin ngayon? Kaibigan, ikaw ay masterpiece ng Diyos. Pero paano mo malalaman ng disenyo mo kung hindi mo binabasa ang manual? Si Mary Jones, walang Bible, pero ginawa ang lahat para magkaroon. Tayo, may Bible sa cellphone, may Bible sa bahay, sa bookshelf, pero kadalasan hindi nabubuksan. Pero huwag tayong manatili sa guilt, kaibigan. Hindi pa huli ang lahat. Mahal ka ng Diyos. Gusto ka niya i-restore. Ikaw ay masterpiece niya. Kaya nga, gumising tayo sa katotohanan. You are designed to be guided by the Word of God, not by trends, not by feelings, not by social media, not by the world. Gusto mo ba igalang ang disenyo ng Diyos sa buhay mo? Gusto mo ipakita na may tiwala ka sa Kanya kahit anong itsura mo, estado mo, kahinaan mo? Madali lang, sundin mo siya sa pamamagitan ng salita niya. Kung si Mary handang maglakad ng 40 kilometers para sa Bible, kaya mo bang gumising ng 30 minutes na mas maaga para basahin ang salita ng Diyos at alamin kung anong susundin mo sa araw na yon? Ang tunay na masterpiece ay sumusunod sa disenyo ng artist araw-araw. Sabi ni D.L. Moody, the Bible was not given to increase our knowledge, but to change our lives. Ang pagbabasa ng Bible ay hindi lang para dumami ang alam mo, hindi lang para makapasa ka sa Bible quiz o magmukhang holy. Kaibigan, ang salita ng Diyos ay binigay para baguhin ang buhay mo. Alam nyo, si John Wesley ay isang tanyag na preacher noong 1700s. Isang gabi habang pauwi siya galing sa church, may sumalubong sa kanya magnanakaw sa daan. Tinangay lahat ang dala niya, pera at kaunting babasahing pangkristyano. Pero bago pa tuluyang tumakas yung magnanakaw, tinawag siya ni Wesley. "Teka lang, may bibigay pa ako sa'yo." Nagulat yung magnanakaw, akala niya may tinatago pang yaman si Wesley. Pero alam mo, sabi ni Wesley, "Kaibigan, balang araw, baka pagsisihan mo ang buhay na pinili mo. Pero sana, tandaan mo ito." Binigyan siya ni John Wesley nung note, 1 John 1:7. Alam mo, nakasulat doon kung ano? Ang lahat ng ating kasalanan ay nililinis ng dugo ni Jesus na kanyang anak. Ilang taon nang lumipas, isang linggo pagkatapos mangaral ni Wesley, may lumapit sa kanya. Isang maayos ang bihis, disente, magalang. Alam mo, sabi ng lalaki, "Pastor Wesley, siguro hindi mo na ako naaalala. Pero ako yung magnanakaw na nagnakaw sa'yo noon." Nagulat si Wesley. Sabi ng lalaki, "Hindi ko makalimutan yung sinabi mo. Pag uwi ko nung gabing yon, binasa ko yung Bible. Nagsimula ako sa 1 John 1:7 na binigay mo. At doon binago ako ng Diyos. Yung dating magnanakaw, naging negosyante, naging ama, naging asawa, at tagasunod ng Panginoong Hesus. Hindi dahil pinagalitan siya, hindi dahil pinarusahan siya, kundi dahil may isang verse na tumama sa puso niya at ang salita ng Diyos ang nagbigay ng bagong buhay sa kanya. Kaibigan, huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng isang talata mula sa Biblia. Isang verse lang pwedeng maging binhi ng bagong buhay. Pagbabago ng buhay mo o pagbabago ng buhay ng taong babahaginan mo. Pwedeng ikaw ang John Wesley na nag-aasik ng salita. O baka ikaw ang magnanakaw at ngayon ka tinatawag ng Diyos na magbago. Ang tanong, pinupuno mo ba ang puso mo ng salita ng Diyos araw-araw para may maibahagi ka kapag merong nangangailangan? Sabi sa Hebrews 4:12, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabilay may talim. Ito'y tumatagos maging sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasukasuan at buto, at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng puso. Kaibigan, kaya ng salita ng Diyos na baguhin ang puso mo, ang direksyon ng buhay mo, at ang kapalaran ng iba kung babasahin mo ito araw-araw. Kailangan mo ito pag-aralan, pagbulay-bulayan at isabuhay. Kaibigan, ikaw ay isang masterpiece. Pero para manatiling ayon sa disenyo ng Diyos, kailangan mo sundin ang manual niya. At ang manual na yan ay ang salita ng Diyos.